Exploit lang ito ng mga kalaban na gamitin para palakihin ang isyu. Ganap sila ng ebidensya na ito'y ibinulsa. Pero ngayon, masyadong maingay at hindi lang oposisyon, pati na rin yung mga pupwedeng magiging apektado sa pagtakbo ni Vice Mayor Inday Sara sa bilang Pangulo sa coming election.
Well, walang bumanat sa confidential funds ni dating VP Leni dahil wala siyang confidential funds. At yung pagbanat ngayon sa confidential funds ni VP Sara ay hindi pagbanat sa personahe ni VP Sara. Pagbanat siya dun sa sobrang laking at wala sa lugar na confidential funds. At yun ay tamang pagbanat lamang dahil yun din ang tanong ng mamamayan. Ang confi funds naman ay galing sa buwis ng mamamayan, hawak in trust ng gobyerno, at dapat lamang naman talaga namin i-appropriate sa mga ahensya na may mandato talaga at may expertise talaga sa national defense at o sa public safety. At by the way, hindi lang kami sa minorya ang bumabanat doon. May mga kasamahan din sa majority. And in fact, umapaw na mula sa Senado ang House of Representatives mismo. Ang mismong kanilang Finance or rather Appropriations Committee Chair na miyembro ng mayorya doon. Ang mga partido doon sa House ay nagsabing nagkasundo na daw sila na ang mga confi funds ng mga civilian agencies at kalaunan tinukoy nila ang OVP at DepEd ay ililipat sa mga tamang ahensya tulad ng Coast Guard, BFAR, National Task Force on the West Philippine Sea, at iba pa. At yun din yung nakikita kong trend dito sa Senado. Mula sa amin sa minorya ay umapaw din sa mayorya. Nagbuo pa nga ng Select Oversight Committee on Confidential and Intelligence Funds. Mismong si SP ang nag-chair. At active din kami sa minorya. So, lumampas na talaga sa usapin ng politika ito. At kung nasa isip na rin natin yung mga darating na eleksyon, well, at least, no, itong debate tungkol sa at bardagulan tungkol sa confidential funds ay naging pagkakataon ng public education tungkol sa entitlement ng mamamayan dahil galing sa atin yung buwis na yan, yung perang iyan, at dapat lamang maging accountable kaming mga nagtatrabaho sa gobyerno para dyan. Magandang pag-aralan namin yung mungkahi ni Justice Azcuna dahil sa ngayon, yung natatanging checklist ng pwede at di pwedeng pagkagastusan ay lamang nasa isang circular sa pagitan ng mga government departments. And meron lang parang practice na yung mga nakakatanggap ng Confi at Intel funds Ay kailangan pa ring magsumite ng report in a sealed envelope sa ilan lamang government officials, ang presidente, ang Senate President, ang House Speaker at ang COA Chair na maari o maaring hindi nilang buksan. At so ibig sabihin, hindi subject sa kasing higpit na accounting ng COA tulad sa lahat ng iba pang funds appropriated sa GAA. So magandang bunga pati nitong naging mainit at mabuting mainit na usapan tungkol sa confidential funds. Pag-aralan namin yung Azcuna proposal. Well, bukas ako sa pag-aaral ng mga issue ng confidential funds saan mang antas o sangay ng gobyerno, no? Of course, ang mga LGUs ay merong ding mandato sa. So posibleng may reasonableng halaga din ng confidential funds nila para doon, pero reasonable yung operative term. So dapat may threshold din sa ganyang klaseng mga confi funds if ever sa mga LGUs. And dahil ano eh, may mga konkreto at nakakagulat na rin tayong mga halimbawa dyan. Eh. Bakit umabot sa 460 million per year, no? Ang kay dating Mayor Sara Duterte sa Davao. Samantalang yung ibang mga malalaking LGUs din, Makati, Manila, Cebu, ni hindi umabot sa 100 million. Eh, mapapatanong ka talaga, bakit? Ano bang meron sa Davao? Eh, inaagaw din ba yan ng China? Tulad ng sa West Philippine Sea? So, talagang ripe for study at saka appropriate legislation if ever. Yung kabuuang Confi and Intel funds at yung Confi funds sa mga civilian government units mula national hanggang local.
VP Robredo naman na nakaupo, hindi bumabanat, and then nire-relate din niya sa susunod na eleksyon.
Well, walang bumanat sa confidential funds ni dating VP Leni dahil wala siyang confidential funds. At yung pagbanat ngayon sa confidential funds ni VP Sara ay hindi pagbanat sa personahe ni VP Sara. Pagbanat siya dun sa sobrang laki at wala sa lugar na confidential funds. At yun ay tamang pagbanat lamang dahil yun din ang tanong ng mamamayan. Ang confi funds naman ay galing sa buwis ng mamamayan, hawak in trust ng gobyerno, at dapat lamang naman talaga namin i-appropriate sa mga ahensya na may mandato talaga at may expertise talaga sa national defense at o sa public safety. At by the way, hindi lang kami sa minorya ang bumabanat doon. May mga kasamahan din sa majority. And in fact, Umapaw na mula sa Senado ang House of Representatives mismo, ang mismong kanilang Finance or rather Appropriations Committee Chair na miyembro ng mayorya doon. Ang mga partido doon sa House ay nagsabing nagkasundo na daw sila na ang mga confi funds ng mga civilian agencies at kalaunan tinukoy nila ang OVP at DepEd ay ililipat sa mga tamang ahensya tulad ng Coast Guard, BFAR, National Task Force on the West Philippine Sea, at iba pa. At yun din yung nakikita kong trend dito sa Senado. Mula sa amin sa minorya ay umapaw din sa mayorya. Nagbuo pa nga ng Select Oversight Committee on Confidential and Intelligence Funds. Mismo si SP ang nag-chair.
Sa tingin nyo, kailangan talaga about time na magkaroon ng batas at talagang checklist ang bibigay din para limited kung saan gagamitin yung pondo?
Magandang pag-aralan namin yung ganyang mungkahi ni Justice Jardeleza. Dahil sa ngayon, sorry?
Azcuna, ma'am. Azcuna.
Oh, I'm so sorry. Magandang pag-aralan namin yung mungkahi ni Justice Azcuna. Dahil sa ngayon, yung natatanging checklist ng pwede at di pwedeng pagkagastusan ay lamang nasa isang circular sa pagitan ng mga government departments. And meron lang parang practice na yung mga nakakatanggap ng Confi at Intel funds ay kailangan pa rin magsumite ng report in a sealed envelope sa ilan lamang government officials, ang presidente, ang Senate President, ang House Speaker, at ang COA Chair, na maaari o maaring hindi nilang buksan. At so ibig sabihin, hindi subject sa kasing higpit na accounting ng COA tulad sa lahat ng iba pang funds appropriated sa GAA. So magandang bunga pa din itong naging mainit at mabuting mainit na usapan tungkol sa confidential funds. Pag-aralan namin yung Azcuna proposal.